Tumanggap ng tulong puhunan para sa paggawa at pagbebenta ng suman ang Kalaw Vendors Association sa Maria Aurora, Aurora. Personal na tinanggap ng Pangulo ng Samahan na si Jesse Ancheta sa munisipyo ang 30,000 pisong livelihood assistance mula sa pamahalaan. Tiniyak ni Mayor Ariel Bitong na nakaagapay ang lokal ng pamahalaan sa kanilang pangkabuhayan, kaya naman hinihikayat niya ang samahan na pagyamanin ang negosyong ipinagkaloob sa kanila.
Para lahat yung mga nagbalik loob sa gobyerno, ay lalo talagang pag tinulungan, ay lalong talagang babalik na sa gobyerno po natin. Yun lang naman ang aim po namin lahat. Joint effort ito ng lahat ng tiga-gobyerno. O, unang-una siyempre sa 91st IB, sa pamumuno nga ni Colonel Recto, ano po, ha? Kaya pangaral ko po sa atin, sa samahan po ninyo, ha? Huwag po tayong ningas kugon, ha? Itong ginagawa natin ay para po sa pamilya nyo. Hindi naman na sa atin, matanda na tayo eh. Di ba? Para sa pamilya na po natin yan.
Umaasa naman si Municipal Social Welfare and Development Office Officer in Charge Laureen Rafael na makatulong ito upang makapamuhay sila ng mapayapa kapiling ang kanilang pamilya.
Magkakaroon po ng pinagkakakitaan, kundi ito po ay isang tulong para masimulan po natin yung ating hangarin na may kita po tayo sa araw-araw at masuportahan po yung pangangailangan po ng ating pamilya.
Ang Kalaw Vendors Association ay isang people's organization na tinulungang mabuo ng 91st Infantry Sinagtala Battalion, Philippine Army upang makapagbigay ng oportunidad sa mga dating rebelde at taga-suporta ng komunistang teroristang grupo na maging produktibong mamamayan.
So kaya tuloy-tuloy itong programa to. Ang objective namin is maging sustainable yung inyong pamumuhay, yung livelihood na ibinibigay ng gobyerno. Kasi iyan na nga yung naging issue noon, yung kahirapan eh. Kaya yung iba siguro sa inyo, madaling nalinlang ng kabila dahil sa issue ng kahirapan. So kahit papaano, may ginagawa ang gobyerno, no? Bagamat sabi nga ni ma'am, hindi ganun kalaki yung pondo na yan. Pero sa pamamagitan nyo, kayang lumago yan.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Rohar Biliwanag, ang inyong kaugnay.